Ay! Sino yan? Si Tita Patching! Ah, hindi pala. Si Tita Meryl pala. Sorry. Wait, saan si Tita Meryl nagpunta? Bakit may gitara? Ah, di pala gitara, badminton racket pala, oh. Uy, may kasama siya. Sino yan? Si Ate Jenny Lynn, oh. Maglalaro sila dalawa. Pero mas malaki pa si Tita Meryl sa kanya. <laughs> Ayan, oh. Hindi na, hindi na kaya ni Tita Meryl, oh. Hinahawakan na lang. Ay, ang paa ni Tita Meryl, oh. Ganda-ganda yan, oh. Ayan, attention! Bakit naka-attention ka? Ha? Uy, saan kaya yan? Bakit hindi ako nakasama? Ayan, no, ang sexy nila, oh. Sexy, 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 salamat. Oy, bakit hindi siya mabuhat ni Uncle Jun, oh? Tingnan niyo, ang laki kasi. Para magka-taba na sila. <laughs> Para sila mataba. Ayan, oh, tingnan niyo, nag-post pa sila. Parang Miss Universe, oh. Oy, si Tita Mariel, ang Meryl pala yan. Ano ba yan? Aw! Ganda, oh! Tingnan niyo, maganda. Maganda post ni Tita Meryl, oh. Parang Miss Binibining Pilipinas. Dami niyo picture dyan, oh. Saan kaya yan? Ayan! Nag-exercise. Wow, ang laki ng bubot. <laughs> Bubot ni Tita Meryl. Uy, huwag kang magagalit, ah. Joke, joke, joke lang. Ay, kaya pa yan ni Tita Meryl mag-exercise. Oh, ayan, oh. Oy, taas ang kamay, iwagayway ang kilikili. Ayan ang kilikili ni Tita Meryl. Hmm, bakit kaya nagagalit? Siguro nagugutom ka na, ano? Ay, ayan, naglalaro na sila. Sige nga, kung alam mo laruin yan. Uy, bakit hindi ka? Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Ayan yung, uh, ano tawag dun? Hindi mo ma makuha-kuha, Tita Meryl. Oh, ayan, oh, sige nga. Uy, di kayo marunong, tuturuan ko kayo. Paano maglaro niyan? Oops, ano yan? Ayaw pakita mukha mo? Siguro pangit ka, no? Uy, napagod, parang budha ko. <laughs> Ayan, oh, tingnan niyo kaupo niya, para siyang budha. Joke, joke, joke uli. Ayan, practice ka pa, Tita Meryl, ha, para alam mo na maglaro niyan. Para sa, uy, sino nasa likod mo? Si Bonifacio yan. Bakit nasa likod mo si Andres Bonifacio? Siya ba tatay mo, Tita Meryl? Andres Bonifacio, oh. Nasa Makati pala kayo, tingnan mo. Wow, nakapost. Isa pa nga, please. Ayan uli, oh. Tingnan nyo. Post ng post lang, pero alam ko, gutom na gutom ka na, ano. Exercise ka, pero di man lumiliit yan mo. <laughs> Ayan, oh. Oy, may baon sila tubig.
Uy, may bird sa likod. Ganda-ganda naman ng bird. Ayan, uuwi na siguro kayo, ano? Nagutom ka na, Tita Meryll, ano? Sige, paalam. Bye-bye, Tita Meryll. Sa susunod ulit, ha? Gandahan mo ulit yung mga pictures mo, ha? Pero kasama na ako. Bye-bye, Tita Meryll.
Oy, Tita Meryll, meron pa pala akong picture. Tingnan mo, oh. Ang ganda ng, ng smile mo, oh. Ayan, yung teeth mo, kitang-kita. Oh, ganda mo pala nung maliit ka pa. Pero ngayon, ganda ka pa rin, kamukha ni Pokwang. <laughs> Saan ka lalayas? Joke, joke, joke lang yun, ha? Oy, ang ganda ni Tita Meryll, oh. Wow, Miss Universe. Kasama niya pa si Mamita, oh. Princess yan. At ito ang last picture nyo. Ganda. Bye-bye.